Naman po sa amin yan.
Napasakamot na kan otoridad an mag-arama na pigtutukdong nasa likod kan panggagadan sa sarong persona sa Legazpi City. Kaining Miyerkules kan ipresentar kan Albay Police Provincial Office asin Legazpi City Police Station sa media an nasambit na suspetsado. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Ray Villanueva, an hepe kan Legazpi City Police Station, taong 2012 kan pagtarabangan kan mag-arama an paggadan sa biktima na nakaiwal kan saro sa mga suspek sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Makalihis an pananaksak, tolos na nagtago an mga ini sa Ley. July 6, 2024 kan makorner an mga suspek sa National Capital Region asin Region 4A, kun sain nagaramit pa subot an mga ini nin mga alias.
Actually, yung paghuli namin sa mga wanted persons na yan ay isang tulong na rin doon sa mga suspect natin para magbagong buhay.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad an mga suspek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Basado naman sa opisina kan Albay PPO, magayon an saindang akomplishimento pag-abot sa pagsusog sa mga nasa listahan kan wanted person sa probinsya.
Police clearance, yung e-warrant, yung SIRAS, yan yung mga system na ginagamit ng PNP na lahat ng record ng tao nang naging suspect o ano, na ilalagay dyan. So basically, itong apat, no, i-check namin, yun ngayon ang ginagawa ng inisyatibo ng Albay Police.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.
Sa totoo lang, oh, sa pelikula dyan, napakahirap.